Sapat po ba yung ginagawa ng ating gobyerno maging ng mga private companies who owns online banks and digital wallets para po labanan itong parami ng parami na scam online?
Well, there was a time na bumaba yung I think that was last year or a year ago, more than a year ago. Na bumaba yung based doon sa statistics, bumaba yung victims nitong mga phishing. But as I've said, every time na may bagong modus ang mga scammers, tumataas naman yung victims, no? And unfortunately, hindi tayo ano tayo eh, dependent tayo sa bagong modus na ilalabas, saka lang tayo makakagawa ng anong tawag dito, parang antidote, no?
Panlaban po, oo. Pang-combat dito sa inilalabas ng mga scammers na ito.
Yes, correct.
Kumbaga mas nauuna silang, oo sir, sorry Sir Angel.
So the best ano,
Kumbaga mas nauunang mag-innovate <laughs> itong mga scammers kaysa po sa atin.
Unfortunately in this case, yes, no? What we are doing on the side, no, na kailangan nating i-sustain at gawin pang mas comprehensive is yung information drive natin sa mga consumers. So suggesting that all companies na merong mga services at merong client base, they will have to do more in terms of educating and informing their customers about this new and innovative modus. At in the same manner na while they are doing the education part, now they will have to do more also on the technology part. No? Sa cybersecurity naman, they need to improve more, more frequent and fast enough to anticipate new modus or new innovations from the other side of the fence, no? Ayun ang kailangan natin na pagsabayin.
Oh. Sir, yung sinasabi niyo po na mas dito sa Pilipinas, mas nauuna nga po ang mga hackers kaysa sa mga experts natin ano, sa paglaban o hindi natin malabanan o masabayan yung innovation that they're doing. Meron bang model country na talagang hindi naman mawawala pero very limited tong mga ganitong klase ng scamming, vishing, mapa-vishing man yan, phishing or quishing na po pwedeng gayahin ng ating bansa or pwedeng sundan?
Actually, Miss Chacha, hindi lang Pilipinas ang medyo lagging dito, kahit yung ibang bansa din. Ganun din ang situation nila, at least to the countries that we are familiar, no? Ganun din ang situation nila. In fact, itong quishing, hindi sa atin nag-umpisa to eh. Nag-umpisa to sa ibang bansa eh. At I think ang unang, if I'm not mistaken, ang isa sa mga naunang biktima dito sa quishing ay si Google and Facebook yata, no? Na nakatanggap ng mga QR codes that has malicious links, no? So sila yung nauna, and then tayo naman, in terms of countermeasures, doon tayo medyo nagkukulang at yung anticipation, no? Kasi nangyayari ito sa ibang bansa, if we have visibility ng mga ganitong attacks, then supposedly dito sa atin we can already improve, no, kung mayroon tayong advanced information. So yung ating tinatawag na Cyber Threat Intelligence Initiative, kailangan natin paigtingin para yung mga, kung mayroong mga new scams, no, new cyber attacks that are victimizing our consumers, makikita na natin sa ibang bansa bago pa dumating dito sa atin, we can already do something about it. We can improve our preventive and detective measures.
Oo, pagka talagang usapang scam, eh, medyo maiksi po yung oras natin. Last na lang po bago ko po kayo bitawan. Totoo po ba na nauubos na at napupunta na sa ibang mga bansa yung mga IT experts natin? At isa rin ito sa dahilan kung bakit nahihirapan po tayo dito na labanan ito pong sandamakmak na scamming happening online?
Well, maraming nagpupunta sa ibang bansa. Actually, hindi naman bago 'yan, no? Eh, yung mga IT experts at saka cybersecurity professionals natin pumupunta sa ibang bansa dahil unfortunately mas mataas ang compensation and benefits doon. But sa akin kasi, we already accepted that long time ago. So we focus na on the newly grads. In the same manner na ang dami din nating graduates ng IT every year at saka yung mga gustong maging cybersecurity professionals, no? So in our capacity, we offer free trainings and free mentoring dito sa mga bata na to so that they will at least stay with us and work with us para sa bayang Pilipinas at para sa mga Pilipino. Kasi kailangan natin i-ignite yung kanilang spirit of patriotism at saka nationalism para dito dahil tama yung assessment na lumalaganap yung mga cyber criminalities, pero yung mga good guys on the other side na counter sana nitong cyber criminalities na to ay hindi naman dumadami. But it should be a collective effort, no? Government and private sector.